Yun, magandang araw muli sa ating lahat mga ka-extra. Ay ito ho ang ating gagawin ngayong araw na ito.
Teka lang naman.
At mm, siguradong masisiyahan na naman kayo rito sa ating bagong uh, bagong recipe itong ating uh, ipakikita sa inyo.
Wow, sarap naman ng puto
Kaya uh, ako'y inyong samahan muli sa ating uh, gagawin ngayong araw na ito. Um, hanggang dulo ng ating mamunting video para malaman nyo kung paano natin gagawin ito yung ating masarap na uh, pangmeriendahan ngayong araw na ito.
Yan ang ating rice.
Kaya ako'y samahan muli hanggang sa dulo mga ka-extra sa ating masarap na pangnegosyo ngayong araw na ito.
Naman. Masarap Searcher na sa ating channel.
Kaya tara na mga ka-extra. Yan, magsimula na nga tayo mga ka-extra. Kaya kung naglaga, nag, nagsalang ng ating kawali para mauna natin yung ating yan, asukal para uh, iano natin yan, pa tunawin. Yan. Na kailangan matunaw natin yung ating asukal. At saka pala mga ka-extra, mm, mamaya ko na ibibigay yung tunay na na ano, na recipe at procedure mamaya doon sa ating description box para hindi kayo malito. Nakalimutan ko na lang kasing ipakita sa inyo yung ating mga gagamitin, pero ilalagay na lang yan mamaya natin sa ating description box. At saka uh, makikita namin nyo pagka um, inilagay natin dyan o yung ating mga sangkap. Kaya lang unahin muna natin itong ating pampalaman dun sa ating uh, puto bao nga pala yung ating gagawin dyan. Yan. Nag uh, caramelize na yung ating asukal at dyan natin mamaya ilalagay yung ating uh, buko. Yan ang ating gagawin dyan pampalaman. Yan. Na kailangan ay tunaw na tunaw yung ating asukal. Yan. Saka natin pwedeng ilagay na yung ating uh, buko. Ayan. At saka siyempre may bukod dun sa buko nating sa buko pampalaman dyan, meron pa rin tayong kinayod na niyog mamaya. Ayan, ilalagay ko na yung ating uh, buko. Ayan. Para maluto. Ayan.
Ang kailangan tansyahin nyo mga ka-extra yung uh, ano yan, kinakailangan ay medyo matuyo-tuyo yan o maiga-iga. Pag naiga na yan, ayan, nangangahulugan siya ay luto na mga ka-extra.
Ngayon pa.
Ayan.
Lalagay na natin sa ating
Ayan, medyo naiiga na siya mga ka-extra. Ayan. Hmm. Okay na siya mga ka-extra. Ayan. Kaya atin na siyang hinango. At pagkatapos nan, yun naman ating susunod yung ating uh, paglalagay, pag, uh, yung ating gagamitin ano, glutinous rice at saka yung ating uh, rice powder. Ayan. Andyan na natin ilalagay sa ating mamunting planggana. Ayan. At yung takal nga pala nito mga ka-extra ay doon na rin natin isasama sa ating description. Tingnan nyo lang maigi kung ilang takal ang ating nilagay. Pero para maliwanagan kayo dyan, ay doon natin kukumplituhin sa ating description box para di na kayo malito mga ka-extra. Ayan. Yan ang ating uh, glutinous rice. At yan, habang ako'y nagtatakal ng ating mga sangkap mga ka-extra, ay huwag niyo kalimutan na uh, share, subscribe yung ating mamunting channel para malayo ang kanyang marating at marami ring makaalam kung paano nyo gagawin yung ating uh, one, ating puto bao. Ayan, nilagay ko na nga pala yung ating inilutong uh, buko kanina. Ayan, at saka inihalo. Tapos, uh, kinakailangan yung ating mm, paghahalo dyan sa ating uh, glutinous rice na yan at saka yung uh, rice powder ay kinakailangan mabuhaghag na buhaghag ang pagkakagawa. Yung magandang maganda para pag uh, inilagay na natin doon sa ating uh, hulmahan ay napakaganda ng kanya magiging resulta. Ayan. Nilagyan ko rin ng kaunting pampakulay yan. Ayan. Para medyo maganda-gandang tingnan. Kasi parang talagang bukong-buko ang kanyang kulay. Pero yan ay brown-brown pag naluto. Ayan mga ka-extra.
Huwag na pala.
Nag-ingay pa ang aking uh, alaga. Oh, yung aking batingting. Ayan. Hinalo ko ng hinalo ang ating uh, mga sangkap na yan. Ayan. At yan, okay na. Pwede na natin siyang hulmahin. Ito yung ating paglalagyan. Ayan, yung ating bao. At saka yung ating, uh, siyempre may dahon. Hindi pwedeng mawala yan. Diyan natin ilalagay ng, dyan, nang hindi malaglag doon sa ating steamer. At yan nga pala, habang nag-uulma ako dyan mga ka-extra, ay nagpakulo na rin tayo ng ating tubig para pagkatapos nating maglagay dyan ay di isasalang na lang natin ito kasi para hindi masyadong tumagal yung ating pagluluto. Ay sinabay na kagad natin yung salang ng tubig. Saktong-saktong matatapos natin yan mga ka-extra, ay siguradong bula ka na o kulong-kulo na yung ating tubig. Ayan. Yan, ilagay natin ng ganyan yung sa ating bao. At siyempre, nilagyan, una kong nilagyan ng uh, ano, tapos saka uli buburbur natin ng ating powder na um, hinalo. Ayan. Ayan.
Pangit na.
Ayan, medyo pipipipiin ninyo ng kaunti para pag itinaob niya dyan sa ating steamer na may dahon ay hindi siya mabuwagag at na maganda buong buo pag tinaktak niya yan. Yan. Hmm. Kaya masdan nyo mabuti mga ka-extra hanggang dulo para uh, pag naibig kayong gumawa niyan ay hindi na kayo mahihirapan. Yan. Tsaka ito mga ka-extra, napakaganda rin pang negosyo. Baka naiibig kayong magnegosyo nito. Maliit lang inyong magiging puhunan dyan at napakalaki ng inyong tutubuin. Ayan. Kaya yung mga walang mapaglibangan sa bahay ay ito. Oh, napakasimple lang paraan ng paggagawa ng ating uh, puto bao. Ayan. Ayan na. Nahulma ko na yung ating uh, pinaghulma ang ating baong yan.
Yan ang mga ating bao na yan ay kinurkur kong maigi bago natin ginamit. Kaya kita nyo, kintab na kintab, pati ulo ng bao ang kintab mga ka-extra. Ayan. Napasobra yung aking kiskis ng bao. Kaya medyo kumintab siya. Hindi, joke lang yun mga ka-extra. Ayan. Ngayon, habang naantay kayo, huwag nyo uling kalimutan na bating-tingin nyo ating channel mga ka-extra. Ayan. Para kung sakaling tayo may mga bagong uh, update ay hindi kayo mahuhuli at lagi kayong mauuna dyan sa ating yan. Ayan o, oh, ganyang kalaki. O depende na rin sa inyo kung gaano gusto nyo kalaki. Ayan, pwede pa rin kasi nyo yan dagdagan ng, ng ano, kukuha lang kayo ng magandang uh, bao o yung mas malaki niyong bao para maganda-ganda, para mapalaki nyo yung pagkakahulma. Ayan, okay na.
Salang na natin.
Natapos na natin yung pag uh, huhulma. Gawa tayo ng uh, limang piraso. Ayan. Tama-tama na yan. Yan, sinasalang na natin yan dyan kasi yan ay uh, ayan, kulong-kulo na yung ating tubig. Kaya sabi ko sa inyo, tamang-tama pagkatapos, eksaktong-sakto, pansalang na kaagad dyan. Ayan. Uh, antayin natin mga ilang minuto ang ating pagluluto niyan.
Guys, ang maluto.
Ayan. Lalagay na rin natin mamaya yan sa description yung ating uh, minuto, kung ilang minuto natin yan uh, maluluto.
Ay, ano na siya. forty minutes. five minutes na lang.
At nang hindi kayo mainip.
Diretso na
Napakadali lang yung mga extra, mga pinakamataas niyan hanggang forty-five minutes. Lutong-luto yung ating yan. Uh,
Ilagay.
okay na. Medyo okay na. Tingnan natin kung okay na yung ating uh, puto bao.
Kaya,
Uh, subukan natin at baka magkaka-okay na.
Camila.
Ayan, okay na siya. Oh, talagang buo na siya. Ayan. Hmm. Napakaganda na. Pwede na yan. Talagang atikabo kung ating apoy o yung usok. Ayan. Kaya okay na yan. Patayin natin yung ating apoy at mm, masimulan ng matikman yan mga ka-extra.
Ayan, hahanguin na natin. Ayan, kumuha tayo ng isa para sampol.
Na.
Ayan. Ayan, napakaganda na.
Teka lang, mama.
Okay na. Oh, ganda na ng luto. Oh, pulang-pula. Ayan. At yan na siya. Tingnan natin yung kanyang loob para maibigay natin yan sa ating magsasampol. Nakakita tayo na mag napadaan siyang atin natin gagawin ngayon tester.
Wow, sarap naman.
Ayan. Yun, para hindi naman lagi ang inyong extra sarapist ang tester nyo.
Shout out.
Ayan. Ayan, may naghihingi na nung ating te, ng ating ano, pantester.
Taster.
Ayan yung ating ano, kagandang-ganda ng luto. Ayan.
Yan ang aking
Napadaan din sa katabing bintana. Kaya ayan, iabot natin yung ating uh, naluto. Yan ang ating ginawang tester. Ayun. Talaga namang ninamnam ng gusto ng ating tester.
Siya ay nasa
Ang ating masarap na luto. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, mga ka-extra.